Isang mapagpalang araw at oras sa inyo lahat, mga kaibigan. Nandito tayo ngayon, gagawa tayo ng video na maghahunting ng labuyo, mga idol. Punta natin, maglambat ng labuyo. Meron tayo kasing nakitang labuyo nung pumunta tayo mag-ano ng kalabaw. Sa amin magkalis yung mag-ano ng kalabaw, mga idol, yung dadalhin mo sa pagkainan niya. Hindi ko alam kung anong Tagalog kasi yun, mga idol. May babaeng labuyo na muntik na naapakan ng aking kalabaw, mga idol. Naglilimlim. So mayroong siyang anim na itlog, mga idol. So ang gagawin natin ay punta natin lalambatan para makuha natin at gagawin nating alaga, mga idol. Sana nandyan pa rin po kayo na sumusuporta kay Malaueg Tribes and Fishing TV, mga idol. Sana yung mga bagong padaan lang po sa aking munting channel, subscribe na rin po, like and share. Pakipindot na din po yung notification bell, mga idol, para updated po kayo sa ating ginagawang simpleng video, mga idol. So ngayong umaga nito, mga idol, pupuntahan natin yun. So let's go na, mga idol, at lalambatan natin ang ating labuyo. Sana makuha natin. So, Yung mga kaibigan, oh. Ano, dinali na nila sa airgun mga idol. So ito na yung mga balahibo niya. Yan. So hindi natin nalambatan kasi punta na nila inergan. So ito na lang ang natira sa atin. So kunin na lang natin ito mga idol at ipapapisa natin dun sa naglilimlim na manok ko dun sa baba mga idol. So dito, ito yung area mga idol. So sayang hindi natin nahuli. Ito oh, mga idol, oh, yung mga balahibo niya. Inergan ito mga idol. So yan oh. So hanggang dito na lang po ang ating video at iuwi natin tong itlog at ipalimlim natin mga lods. So maraming maraming salamat sa inyong panonood mga idol. O mga kaibigan, so ito yung manok na ating paglalagyan mga idol, mga kaibigan. Ito yung manok natin na naglilimlim na. So yan mga idol, tinanggal ko na yung itlog niya ito at pinalit ko na yung itlog ng labuyo, yung kinuha natin kanina dun sa bundok natin mga idol. So yan siya. Kikita niyo yan mga idol, anim. So tinanggal ko na yung itlog nito at pinalit natin yung itlog ng labuyo. At sana ano, mabuhay mga idol at gagawin natin pangati. So stay tuned lang dyan po mga idol at maraming maraming salamat sa inyong panonood at ano natin, i-update natin yung itlog nito pag mapipisa mga idol. So God bless your family and thank you, thank you for watching mga idol.